Alden Richards at Maine Mendoza nagsalita na tungkol sa mga naninira sa pamilya nila. Inalmahan nga ng mga pamilya na nila Maine Mendoza at Alden Richards ang tuluyang paninira sa kanilang dalawa. Ito ay nang sila ng napakaraming basher. Idinadamay na ang kanilang pamilya na wala namang kamalay-malay. Ayon kay Alden ay hindi niya na ito pinapansin. Ang mahalaga ay ang suporta na nakukuha niya sa mga fans niya at hinding-hindi niya ito makakalimutan. Kaya naman tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pasasalamat sa mga true-blooded ADN. Pagdating naman kay Maine Mendoza ay hindi niya ito pinapansin. Napakarami na rin kasi na bumibira sa kanyang mga pamilya. Ngunit hindi niya ito pinapansin dahil parang dati rin ito na nangyayari na. Ang mahalaga lang kasi sa dalawa ay tunay at maganda ang kanilang relasyon ni Alden Richards. Kaya kahit ano pang mangyari ay hindi basta-basta silang masisira. Ayon kay Tanya, tama lang yan ginagawa nyo, Maine and Alden. Huwag nyo nang pansinin ang mga bashers dahil hanggat pinapansin nyo ang mga naninira sa inyo ay lalo lang lumalakas ang loob nito. Tama nga yan sinabi ni Tanya. Mabuti pa ay wag na lang nilang pansinin ang mga naninira sa kanila. Alam naman natin na napakatalino ni Maine Mendoza at Alden Richards para patulan ang mga walang kwenta at mga nambabalahura sa kanila.
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in.